Approved on third reading.
Walang tumutol sa Kamara sa pagpasa ng two hundred pesos legislated wage hike para sa minimum wage earners sa pampribadong sektor. Historic ito para sa mababang kapulungan dahil nineteen eighty-nine pa ang huling legislated wage hike. Pero magkaiba ang bersyon ng Kamara at Senado. Ang ipinasa ng Senado noong February twenty twenty-four, wage hike bill na one hundred pesos, kalahati lang na naipasa sa Kamara. Kung kaya't maaaring kilatisin ito sa Bicameral Conference Committee para plantsahin ang pagkakaiba ng mga probisyon. Giit ng mga sumusuporta sa legislated wage hike, may oras pa at hindi hadlang ang pag-adjourn sine die ng nineteenth Congress sa June thirteen para umusad pa lalo ang panukala.
Pag-usapan natin na mabuti kung ano yung nararapat na isulong natin.
If we go back to twentieth Congress and refile this, we will go back to zero. That is not an option.
Of course, kinakailangan siguro bago siguro
Ayon naman kay Senator J V Ejercito, wala pang konkretong napag-uusapan sa Senado pero lumutang ang posibleng kompromiso.
siguro at least siguro ang masisigurado natin, magkakaroon ng increase, no? Minimum of one hundred, then probably at maximum of two hundred. We have to make sure also that the businesses can afford and can survive.
Pero kung lumusot ito sa Kongreso, hindi pa dito matatapos ang laban. Kailangan pang makumbinsi si Pangulong Bongbong Marcos na isabatas ito. Para kay Employers Confederation of the Philippines Chairperson Edgardo Lacson, alam naman raw ng Kongreso na quote, dead in the water na ang ganyang panukala. Dahil aniya mismong si Ginoong Marcos at ang kanyang economic managers tinutulan na noon ang legislated wage increase. Matatanda ang hindi kumbinsido si Marcos noong Enero na gawing certified as urgent ang two hundred pesos wage hike bill at ngayong naipasa na ng Kamara, sinabi ng Malacañang kailangan itong reviewin.
We will look at the economic implications of this and how to resolve this with the opinion of the wage boards, since the wage boards are also the creations of the Congress.
Kung Philippine Statistics Authority ang tatanungin, may posibleng epekto rin ito sa inflation.
Ang una niyang uh, effect ano dito sa uh, services component of our uh, inflation basket, no. Nakikita natin na pag may mga increases sa regional wage board, may mga pagtaas.
Sa isang March survey ng Pulse Asia, lumabas na pagkontrol sa inflation at pagpapataas ng sahod ng manggagawa ang mga pangunahing issue na dapat aksyonan ng gobyerno. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.